Magandang araw mga idol. Kami naman po ay papunta ng Santa Rosa po. Ay, yung pong kaibigan ko ay yung kapatid po ay bibinyagan yung anak. Yung kaibigan ko po, yung kapatid niya ay may anak po ay bibinyagan po sa simbahan ng Santa Rosa. Kami po ay papunta na ngayon doon. Kami po ay magkakumboy po nitong nasa unahan kong kotseng kulay asol. Yan po ay kasama ko. Yan po ako sumusunod sa kanya. Kasi po yung bibinyagan po ay pamangkin po niya. Ay kami po ang susundo. Paglabas po ng simbahan mga idol, ay di sa amin po sasakay yung bininyagan, yung mga nino, tapos ninang, yan, sa amin po sasakay. Dalawa kami sasakyan. Yan, magkasunod po kami. Yan pong nasa unahan na yan. Yan po, kaibigan ko. Papunta na po kami. Nananakbo na po kami. Ang labas po nun ay kuwan pa eh. Alas dose pa po ng tanghali. Humigit kumulang po dun sa alas dose ang labas sa simbahan mga idol. Malapit na pong lumabas yun ay. Kaya po kami ay papunta na dun.